Ano to? May dumating na order sa akin kanina doon.
Ewan ko.
Nakapangalan sa akin.
Ewan ko.
Ewan niyo.
Eh, wala naman kami na-order.
Inakalagay yung pangalan ni Papa, tapos inano kinirap sa akin.
Ano ba yan?
Electric pan man to tsaka ilaw.
Ay, anong malay namin?
Lang mahal ng singil.
Wa?
128, 1,249.
Ay, wala kami na-order. Ba't kami mag-order nga? May ano, may solar kami.
Ayun oh.
Ano ba laman yan?
Ayun oh, yung dinala kanina.
Ay, anong malay namin?
Naghihintay doon yung mag, mag ano, yung nagbabayad, ay yung rider.
Ay, pakialam ko dyan, wala naman kami na-order. Ayun. Hindi nga, ka, hindi nga kami marunong mag, ah, ano-ano dyan, puro pindot.
Ano nga iga? O, paano nga ito? Nabuksan pa namin.
Eh, di sa uli mo yan doon.
So, sa uli mo, hindi naman pala kanila eh.
Uli nga.
Kaya nga,
Inabuksan na, paano ibabalik to?
malay ko dyan. Hindi naman kami marunong mag puro pindot ng eh, Shopee.
Ang mahal nito, 1,249.
Kahit 5,000 yan, wala akong ano dyan. Wala kami ino-order dyan.
Ano? Sino nag-order nito, Garod?
Sinag.
Ba't pa?
Asan ba yung mama na yun?
Andun sa ano?
Halika, punta natin.
Hmm, kan, sama mo.
Halika na ah, maglakad na tayo.
Ha?
Ano? Ay, bilisan mo ah, naghihintay yung rider.
Sa, sa- tanong nyo kung sinong may ano, may order.
Ha?
Tanong nyo kung sinong ano, talagang ano.
Oh, pinakita ni Papa mo yun ng ganyan. Ipinakita pa nga sa akin. Sabi ko, mahal yan. Wala naman tayong pera niyan.
Eh, pangalan nga ni Papa nakalagay dito. Tapos, i- oo, nakapanga, ini, ikinirot lang.
Care of.
Hindi naman kami nag-order-order yan.
May nag-order nito, tapos nakapangalan sa inyo.
Eh, wala, ano, binayaran mo na, ano pa magagawa mo?
Ha?
Nabayad na, saan na, umalis na yun.
Eh, kaya nga, binayaran ko nga.
Oh. Eh, bakit pupunta pa natin wala na pala dyan?
Ando doon nga, kasi inano ko nga yung pangalan nga ninyo.
Ba't ka pupunta? Ni wala na pala doon.
Patak-pataka lang yung tao na yung magbigay-bigay ng order.
It's a prank! Surprise!
Saan galing ba yan?
Lang!
Wow!